Kumusta? Magandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito, panibagong video, panibagong kaalaman na naman dito lang sa Ka-Amazing Farming. Okay, so habang naikot tayo sa ating taniman mga ka-farmers, pag-usapan natin ang fruit shoot borer kasi yun po ang mga insekto na pinoproblema po sa mga magtatalong kahit saang sulok man ng ating bansa. So ngayon mga ka-farmers, ipapasilip ko po sa inyo kung ano ang fruit shoot borer, ano ang kanyang damage at saka ang ating gamot na gagamitin. Kasi yun po ang pinakamahalaga mga ka-farmers. So ganito na ka ganda ang ating talong, no? Ganyan nakalaki ang kanyang puno. So habang pinagmasdan ko mga ka-farmers, magkwentuhan tayo patungkol po sa fruit shoot borer sa talong kasi marami tayong mga kaibigang farmers na nahihirapan para makontrol, no, ang fruit shoot borer sa talong. Okay, habang sinisilip natin mga ka-farmers ang mga nagsiksikang bunga sa talong sa ilalim po ng ating talong. Ayan. Kahit saan tayo lumingon mga ka-farmers, ganyan din karami ang mga bunga. Hanggang dulo mga ka-farmers. So ganyan kaganda ang ating talong na ating makikita. So ngayon mga ka-farmers, pag-usapan natin ang fruit shoot borer. Okay. So ano po ang fruit shoot borer mga ka-farmers? Katulad nito, ipapasilip ko po sa inyo. Ito po ang damage sa fruit shoot borer. Bakit po ito biglang natuyo o nalalanta? Kasi binubutasan po ito sa gilid mga ka-farmers. Tapos may mapapansin tayong maliliit na uod, oh. Yan. May uod siya mga ka-farmers. So yun po ang sanhi, no, sa pagkalanta ng talbos na to. So sayang mga ka-farmers, may bulak na pero bigla lang nalalanta. Okay. Tapos ang sa bunga mga ka-farmers, kasi fruit shoot borer man ang ating talking point sa hapong ito, yung sa tusok sa mga bunga. So maghanap tayo din mga ka-farmers yung may tusok sa bunga. So yan oh, napakadaming bunga mga ka-farmers at saka napakaganda pa. So hanap tayo ng mga bungang may tusok mga ka-farmers sa fruit shoot borer para ipapasilip na ko sa inyo. Tapos alamin po natin yung gamot mga ka-farmers sa fruit shoot borer para hindi po tayo mahihirapan.
So ganito nakatangkad ang ating talong. Ayan. Tapos napakagandang tingnan. Kahit saan tayo lumingon mga ka-farmers, no? Kabilang linya man dito sa ating harapan, napakadami ding mga bunga. Hindi lang natin makikita kasi po napakakapal po ang mga dahon niya. Pero ganyan din mga ka-farmers ang ating makikita sa ilalim. Yung mga bunga sa ating talong na yan, nangingitim, ganyan din karami, oh. Oh. Okay, so yan po na mga ka-farmers, oh, akong ipapasilip sa inyo ang mga bunga, ilalim, itaas, kahit saan tayo din mga ka-farmers, oh. Yan. So ganyan ang ating makikita ang mga bunga sa ating talong. Okay. So alam ko mga ka-farmers, mga ka-viewers na gusto nyo na maging ganito ang inyong talong. Okay, paano natin mapangalagaan ang ating tanim na talong, lalo na sa mapinsalang fruit shoot borer. Okay. So yun mga ka-farmers na ipapakita ko na sa inyo. So yung pagkalanta ng talbos or damage ng bunga sa inyong talong. Kagaya nito mga ka-farmers, oh. Ito ang fruit shoot borer mga ka-farmers. Oh, may napansin tayong tama sa maliliit na bunga. Yan, binubutasan. Tapos sa loob nito mga ka-farmers ay may uod. Okay, so nakita na natin mga ka-farmers, no, ang damage, no, sa fruit shoot borer sa ating talong. So ngayon, umpisahan ko na ang pagbahagi sa inyo sa mga insecticide na mainam para sa fruit shoot borer. Parang madali lang po natin itong ma-minimize. Okay. So si Exalt mga ka-farmers, kung pag-usapan natin pagdating sa fruit shoot borer, napakagaling po. Okay. So ano po ba ang tamang dosage sa paggamit po ng Exalt? Okay, ang nakalagay sa label mga ka-farmers, 8 to 12 ml kung knapsack sprayer. Pag halimbawa ay drum mga ka-farmers, kung nasa 10 ml ka, 120 po mga ka-farmers ang isang drum. Pero pag nag-sprayer, 8 to 12. So kung may tama na, pwede ka sa 10. Pag halimbawa ay lala na, pwede ka sa 12 ml. So yun po ang tamang dosage sa paggamit po ng Proclaim Opti. Ano po ang pinakamainam na panahon sa paggamit ng Proclaim? Okay, so pwede sa umaga mga ka-farmers, no? Yung hindi pa sisikat si Haring Araw hanggang mga alas 7. So yun po mga ka-farmers, para ma-minimize po natin sila. Ano po ang pang-alternate natin? So pang-alternate mga ka-farmers, kailangan din natin malaman. So yung Proclaim Opti, maganda din siyang pang-alternate para po sa fruit shoot borer. Ang tamang dosage mga ka-farmers sa Proclaim Opti ay 10 to 15 grams kasi powder siyang nakalagay sa buti.
So kung isang drum, mga ka-farmers, kung halimbawa ay may tama na, pwede ka sa mga 12 grams, no, kasi ang isang buti 100 grams lang. Oh, or 10 knapsack sprayer kung tag 10 grams ang gamit mo. So kulang siya kung sa isang drum. Pwede ilagay mo diretso isa't kalahati. Okay, pag may damage na kayong nakikita sa inyong tanim na talong. So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ating dosage. So tapos sabayan natin mga ka-farmers ng APSA 80. Ano po ang APSA 80? Yun po ang ating pang sticker spreader mga ka-farmers. Maano po siya, pinaka-importante din siyang maisabay natin sa pag-spray po. Kasi palakasin pa ang ating ginagamit na pang-control, no, sa insekto na yon. So kita niyo mga ka-farmers, oh, ang bunga sa ating talong. Ganyan karami mga ka-farmers, oh, siksikan na. Ayan. Parang hindi kayo makapaniwala, no, sa dami ng bunga ng ating talong. Ayan mga ka-farmers, oh, papuntang dulo. Yan. So nakakatuwa ang mga bunga sa ating talong, tapos napakakintab pa mga ka-farmers. Then bukod pa dyan, wala pa ding damage, no, sa fruit shoot borer. Kasi nailagaan na natin to ng maayos mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, mga ka-viewers, oh. Ayan, nakakatuwa. Ayan. Kahit saan tayo lumingon, oh. So ganyan din siya kaganda. Okay, ang dosage po sa ating APSA 80 mga ka-farmers, pag mag-spray tayo ng Exalt o Proclaim, 3 to 5 ml lang po siya. Okay, sa 3 to 5 ml mga ka-farmers na sticker na ating ginagamit, kaya na pong protektahan para kung halimbawa ay uulan, hindi mabanlawan ang ating ini-spray panglason mga ka-farmers sa fruit shoot borer. Ayan, nakakatuwa mga ka-farmers, oh, kasi bumagsak to dito banda, tapos niya tinlayan na nila. Ayan, ganito na karaming bunga ating makikita. Magaganda, malalaki at makikintab pa. So nakakatuwa mga ka-farmers. Yan. Tapos tinatanggal yung mga matatandang dahon kaya nakita ang bunga. Ayan, oh. Okay. So yung dalawang insecticide mga ka-farmers, maganda na natin gamitin pang alternate sa fruit shoot borer. Pero bukod pa dyan mga ka-farmers, meron akong pinaka the best. Kung halimbawa ay hirap ka nang mag-control sa fruit shoot borer mga ka-farmers, may ituturo ako sa inyong paraan.
Parang madali lang po natin silang makontrol, no? Ang gagawin natin din mga ka-farmers, una, halimbawa, may nakita kang talbos or bungang natatamaan, huwag mong hayaan na iwan mo lang sa gitna. Halimbawa sa talbos, putulin mo. Okay, kung may timba ka, diretso mo siyang ilagay. Tapos mga ka-farmers, mga ka-viewers, malagay mo sa timba, kagaya dito, may paisa-isa na tayo nakita din ng fruit shoot borer. So kailangan na nating mag-spray din ng Exalt alternate sa Proclaim OT. Pwede ang gold mga ka-farmers, pero nakapag-spray na tayo din ng gold. So hindi na makayanan ni gold mga ka-farmers. So ibang insecticide na po tayo. So ito, pinutol ko na. So ito ang damage po ng fruit shoot borer mga ka-farmers. Okay, kita nyo? Ayan, kawawa, may bunga pa na maliliit. So yun po ang damage niya. Okay. Tapos, pag halimbawa ay tanggalin na natin to, ilagay natin sa timba, ilagay natin sa sako. Tapos yung mga bunga na mga maliliit na may tama, alisin natin, ilagay din sa timba or sa sako. Tapos ibaon or sunugin mga ka-farmers, pwede. No? Sunugin pwede. So yun lang po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko po sa inyo patungkol po dyan sa problema natin sa fruit shoot borer sa ating tanim na talong. Okay, so bago tayo magtapos, mega love shout out po sa lahat nating mga bagong subscriber, na mga subscriber po ni Idol Buddy Gansinya, at saka sa mga subscriber po natin, mga viewers, sharer at commentator. So sa inyong lahat at sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting YouTube channel, maraming maraming salamat po mga ka-viewers, mga ka-farmers. Okay, so yun lang po, no. So abangan nyo lang palagi mga ka-farmers ang mga iba pa nating kwentuhan sa Usapang Gulayan dito lang sa Ka-Amazing Farming. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po mga ka-farmers. Bye bye po.